Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Bago tayo mag-start guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel. And click the bell button para mas updated kayo sa aking mga video. So ito guys, nagpapahinga tayo guys dahil sumama ang ating pakiramdam. At nagkaroon ako ng ubo dahil nambunan ako nung namigay kami guys ng mga grocery. Hanggang nag-part 2 kami guys ng pamimigay. Nambunan ako guys, kaya ang hirap ng sitwasyon sa ngayong panahon dahil hindi tayo makapagpa-check up, baka sabihin nila COVID. Kaya andito lang ako guys, nagpapahinga at kumakain na lang ako ng prutas. Ayan, gamot. Ayan, saka prutas guys. Kunting pahinga lang to guys, para makapag-update ako sa inyo dahil wala pa akong update ng isang araw. So guys, lalo na ngayon, mahirap ang sitwasyon dahil mag-isa lang ako guys. Wala naman akong pamilya dito na para mag-alaga sa akin. Kundi yung asawa ko lang, kaso nasa tindahan, di rin pwede niya akong dikitan para baka mahawaan ko siya guys. Kaya malayo siya sa akin. Hiwalay kami ng higaan para hindi ko siya mahawaan guys. At mahirap kung siya din ang magkasakit kasi hindi namin mabuksan yung pwesto namin. Kaya ako na lang guys, solo ko na lang. Abutan na lang niya ako ng pagkain pag kakain na ako guys. Kaya so mahirap ngayon magkasakit guys, kaya mag-ingat-ingat kayo. Huwag kayong laging maglalabas guys kasi napakahirap ngayon magkasakit dahil solo mo lang kung magkakasakit ka dahil hindi ka naman pwedeng lapitan. Mahirap talaga guys.
So, mas malayo ang aking pamilya, nasa probinsya sila. Kaya ako na lang guys, sinuot ko na lang yung sarili ko para makarecover ako at makabawi ako ng lakas guys. At so, napakahirap ngayon dahil dito ko naramdaman sa ngayong taon na ganito pala, napakahirap magkasakit dahil may COVID tayong hinaharap. Mahirap din guys na magpa-check up ka tapos sasabihin nila COVID agad. Hindi ka lang, inubo ka lang, COVID na. Kaya ako na lang guys ang naggamot sa sarili ko. Medyo nakaluwag naman na ang aking pakiramdam. Konting pahinga na lang to guys para makaligo na lang ako. At makakalabas na ako guys. So guys, pasensya na kayo kung hindi pa tayo nakakapag-update. Sana guys, suportahan nyo ko sa aking YouTube channel. Alam ko guys na kayo ang aking lakas, kayo ang aking inspirasyon sa aking pagbablog. At maraming maraming salamat sa aking sa sumusuporta sa akin. Hintayin niyo na lang po guys ang ating susunod na hakbang at mapagpatuloy natin guys ang ating pagtulong sa ating kababayan. Magpapalakas lang ako guys para mapagpatuloy natin ang ating pagtulong sa ating mga kababayan at sa aking mga pamilya sa probinsya. Mag-ingat kayo dahil napakahirap magkasakit sa sitwasyon natin ngayon. Sa aking nanay, mag-ingat ka lagi. Mahal na mahal kita, Nay. Kaya huwag kang maglabas-labas dahil napakahirap ngayon. Ganun din sa aking mga kapatid dyan. Mag-ingat kayo dahil napakahirap magkasakit. Konting kung magpa-check up ka, konting ubo lang, COVID na. Kaya mag-ingat kayo. Sa akin, sa aking asawa, salamat dahil nandyan kang umaalalay sa akin, sumusuporta kahit dalawa lang tayo. At sa aking kumare, salamat dahil habang Wala ako sa tindahan, ikaw ang nandyan, humandang umalalay sa akin, sa aking tindahan. Nakakapagbukas ang aking tindahan dahil sa iyo. Maraming maraming salamat sa iyo, sa iyong suporta sa akin. Malaking pasalamat ko sa iyo dahil ikaw yung nandyan na sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat sa iyo. Sa inyo mga viewers, maraming maraming salamat sa inyo dahil hindi ko ito magagawa kung hindi dahil sa inyo. Ganon din sa aking editor, maraming maraming salamat sa iyo dahil kahit hindi ako nakakapaggawa ng vlog, nakakapag-upload ka pa rin. Maraming maraming salamat sa iyo. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog at video dahil medyo masama pa ang aking medyo mahina pa ako guys. Kaya medyo mahina ang aking boses. Kaya pagpasensyahan nyo na lang muna guys. So hanggang dito na lang guys dahil magpapahinga na muna ako. Try ko na munang magligo bukas kasi kung medyo malakas naman na yung katawan ko, kaso gusto ko lang magpahinga lagi para makabawi-bawi lang ako guys ng tulog at lakas ng katawan. So hanggang dito na lang guys. Kung nagustuhan nyo ang aking video, please don't forget like and share my YouTube channel and click the bell button para mas updated kayo sa aking mga video. So guys, stay safe. Huwag kayong laging maglalabas kung hindi importante ang inyong bibilihin. So bye-bye guys!